Tiken. Idol, oh. <laughs> Hiningal ako. <laughs> Tangina. Malaki. Ayun, oh. Sa gilid lang, oh. Diba? Yan, oh. Sus! Solid yung dalag. Hindi kaya ni Bapang Dambol to mag-isa. Marami.
Mali, mali, parang Dambol. Hindi, pikul-kula na kita ya, pinili.
Dito kami sa gilid. Yun. Uy, yun. Bulig na bulig, mga idol. Sa gilid lang, oh. Oh. Yun.
Pero?
Hey, Bap. Ha?
Kaya mo rin gasgas na rin bulig.
Tayo.
Ano, no? Yan, oh.
Ayan. Inakyat lang eh. <laughs> Ayun. Ayun, idol, oh, laki, oh. Tatago lang. Ay, ang laki, di ba? Aw, 1 kilo. Sus! Napakalaki.
Balik pa ito, friend.
Na? Manikwala.
Manikwala?
Marakal mu naman dalag kanyan karin. Ini alusung king malalam ko yung aparato na eh.
<laughs> Tatago ya. Dati na naman yan eh.
Ten.
Sige.
Siguradong atin ini, may kulong eh. Uy! Ayun! Ayun, oh. Ayun na, ayun na, <laughs> tumalon. Dito muna kami. <laughs> Kulong naman yan, mga idol. Abap! Yun, oh. Laki. Daming dalag. Meron? Ah! Uy, sulit yung mga dalag. Sabi ko na, napakaraming dalag dito. Lumubog to eh.
Ano?
Ay, Bap.
Ay, ah. Reno, reno.
Shoo. Likaw kata yan.
Ay.
Uy, yun oh.
Narito.
Ano yan?
Di kaya.
Uy, ayun, ayun, ayun. Pumipalas. Pumipiglas.
Ano?
Ha? Uy, yun oh. Tumakbo na siya.
Isa.
Tayo, Bap. Yun oh. Dami, idol. Saan yung isa?
Ayan,
Ayun oh, magkatabi lang.
Agalgal yun.
Magkatabi. Yan oh. Uy, kayos.
Ay.
Meron pa. Meron pa.
Ayan. Bulegis yun.
Bulegis. Ayan. Pwede na yan. Pakalugkog. Tabap, mintaya ka rin.
Ano?
Yung bulig.
Makita ang pulutan.
<laughs> Pulutan. <laughs> Sigurado na pulutan. Yung binangkal natin, wala. Andiyan, Bap. Andiyan siya. Yun. Pero dyan ito. Migbalik yata.
Ay,
Hindi, migbalik yung bulig yan. Itang tami mo layinan din.
Ayo.
Oh, may wala eh. Ba, ano ko rin yun? Uy, yun oh. Idol, tumakbo.
Makaramdam la.
Tumakbo.
Uy.
Ah.
Ya, kini.
Tumakbo, mga idol. Laki. Yun oh, tayo, Bap. Oh, <laughs> tataba. Swerte na swerte yung araw ngayon. Tayo, idol, may umakyat na dalag dito. Yan oh. Tayo, idol, may umakyat na dalag dito. Tingnan natin. Ayun oh. <laughs> Umakyat. Yan oh, laki oh. Buhay na buhay, idol, oh. Ganyan sila lumalakad dyan oh. Yan oh. Lumalakad dyan. Lumalakad yan, idol, babalik na yan. Sige, bumalik ka dun, makukuryente ka. Ah! Hirap kunin.
Uy.
Sarap.
Bebo eh.
Ha?
Ayan oh.
<laughs> Mintayak yan. Ah, laki. Ang lalaki ng dalag.
Yan pa oh.
Tayo. Uy! Nandito lang oh. Nagtatago sa putik. Ayan oh. Wow, grabe.
Natin.
Uy. Ay, lalaki. Hindi nga lang kakabol. Ayun siya, idol, yung isa oh.
Ayun yung isa oh. Ayaw magpakuha eh. Kukunin ka na ni Tito Mer.
Mas masakit to.
Oo.
Sa nagpahuli kay kuwan.
Ayaw mo sa akin, kay Tito Mer na lang.
Oh.
Diba, patulugin mo ng konti. Iyon. Ang laki. Solid yung dalag.
Pawikan din eh, ano?
Ang laki oh, yan oh. Sus!
Wala marano taka magpitas.
Grabe.
Ano?
Yan yung magtatrabaho mga idol oh. Magtutulak ng pukot.